Patawad. Ngunit kung titingnan po natin, ang Diyos palagi po nagpapatawad. Ang Panginoon, pinapatawad tayo, binibigyan tayo ng pagkakataon magbago. Lalo na, di ba? Lalo na alam natin na kahit kailan ay hindi nagtatago ng kanyang galit ang Panginoon sa atin. Kahit kailan hindi siya nagalit. Pero madalas, alam niyo po, tulad ng kwentong ating narinig, hindi rin po tayo marunong magbigay ng pagkakataon sa iba. Diba, lalo na nasaktan tayo ng todo-todo o ang ating mga mahal sa buhay. Kaya naman, paikot-ikot na lamang ang pananakit at pagkakasala sa isa't isa. Tinatawag itong cycle of violence sa wikang Ingles. Kung nagkasala man sa atin ang ating kapwa, sinasabi sa atin na huwag na lang nating suklian ng isa pang pagkakasala. Mamamayagpag lang kasamaan sa tuwing tayo ay gumaganti. Ngunit sa halip, turuan na lang natin at tularan na lang natin ang ating Panginoong Hesus. Diba? Ang ating Panginoong Hesus, sa kabila ng pagkakasala ng tao, patuloy siya nagpapatawad. Sa pagkapako niya sa krus, sa halip na isumpa ang tao na gumawa sa kanya ng hindi maganda, anong ginawa niya? Hiniling pa niya sa Ama na patawarin ito. Pinili niyang magpakasakit upang maputol ang sumpa ng pagkamuhi at karahasan. Kaya sa halip na karahasan, pag-ibig at pagpapatawad ang sinukli ng Panginoong Hesus sa mga nagkasala sa Kanya. Kaya nga, hindi imposible ang grasya ng Diyos na makakamit natin kung tayo ay magpapatawad. Ngunit alam po natin, ang pagpapatawad palagi ay may kaakibat na sakripisyo, pagpapakumbaba at pagsasaayos. Malaking ding tulong ito sa ating sarili sapagkat alam natin na kapag tayo ay nagpapatawad sa ating kapwa, napapayapa ang ating mga puso. Malaya tayo nakakagalaw kahit saan nang walang kinatatakutan o iniiwasan. Kaya nga ang dasal natin, sana pagkalooban tayo ng Panginoon ng mapagpatawad na puso.
Turuan tayo ng ating Panginoon na magpatawad sa mga taong nagkasala sa atin. At sana pawiin ng kapatawaran ito ang sakit sa ating mga puso na nararanasan at hilumin ang sugat ng nakaraan. Patuloy pa rin tayo manalangin. Sana kasihan pa rin tayo ng ating Panginoon. At sana nga patuloy mabuksan ang ating puso para sa ating kapwa. Nang sa gayon, patuloy na maigawad natin ang ating pagpapatawad sa kanila. Patuloy tayo manalangin, sana kasihan pa rin tayo ng ating Panginoon. Amen.